Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay April 23, 2025, Miyerkules, sa walong araw na pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga Gawa ng Apostol, chapter 3, verses 1 to 10. Minsan, ikatlo ng hapon, oras ng pananalangin, nagpunta sina Pedro at Juan sa templo, sa malapit sa tinatawag na Pintuang Maganda, ay may isang lalaking ipinanganak na lumpo. Dinadala siya noon araw-araw upang magpalimos. Nang makita niya sina Pedro at Juan na papasok sa templo, siya'y nanghingi ng limos. Tinitigan siya ng dalawa at sinabihan ni Pedro, "Tumingin ka sa amin." Tumingin nga siya sa pag-asang siya'y lilimusan. Ngunit sinabi ni Pedro, "Wala akong pilak o ginto, subalit may iba akong ibibigay sa iyo sa ngalan ni Jesukristong taga-Nazaret. Lumakad ka." Hinawakan niya sa kanang kamay ang lumpo at itinindig. Pagdakay lumakas ang mga paa at bukong-bukong ng lalaki. Ito'y napalukso at nagsimulang lumakad. Palukso-lukso siyang pumasok sa templo kasama nila at masayang nagpupuri sa Diyos. Nakita ng lahat na siya'y lumalakad at nagpupuri sa Diyos. Nanggilala sila nang makilala nilang siya ang pulubing dati nakaupo sa Pintuang Maganda ng templo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, Miyerkules, para sa walong araw na pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. No? Kaya tayo merong walong araw o octave, no? Dahil nga Matagal natin itong pinaghandaan, no? 40 araw, halos 6 na linggo na hinintay natin. Kaya hindi pwedeng isang araw lang ay matatapos ang season na ito, no? Easter season. So may iba-ibang season. At kumbaga itong season, no, ay aabot din, no, ng halos 4 o 5 linggo din. At dito nga sa kanyang muling pagkabuhay ay mararanasan natin mula sa mga kwento ng mga alagad ang dulot ng kanyang muling pagkabuhay. Sa puntong ito, ang mga alagad ay nagkaroon na rin ng kapangyarihan dala at dulot ng kanilang pananampalataya kay Kristo. Kaya nakaya na rin nilang magpagaling ng mga may sakit. At sa unang pagbasa, itong lalaking ipinanganak na lumpo ay kanilang napagaling sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. At ito yung, no, maganda nga yung sinabi, wala kaming ginto o pilak, pero ang meron kami ay sa ngalan ni Kristo, ikaw ay, no, mapapagaling. At ito na yung simula ng misyon ng mga alagad na katuparan din ng mga ipinangako sa kanila ni Jesus nung siya ay kasakasama pa nila. So ngayon, ang mga alagad naman ang magpapatuloy ng kanilang misyon. At ganoon din sa atin, nawa habang naririnig natin itong mga ganitong kwento, magbigay ito sa atin ng iba yung pag-asa, at nang sa ganon, tayo rin ay makapagdulot ng pag-asa sa mga taong ating makakasalamuha. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.